Maayong buntag mga ka-farmer. For today's video, karon ang time sa pagwalay nila. Pagwalay diri sa atong mga alagang baboy diri sa baboyan guys. So twenty-eight days. So karon pod nga adlaw ang pinakamasilan na yugto o parte sa ilaha. Stress sa anay, labi na sa tanan, stress jud ni sa mga baktin pod. So bantayanan gini sila guys. Dili ka pwede masipyat nini guys kay diri nakasalalay ang ilang health. So topic man tag health issue no. Aron matabangan nato nga ma-prevent ang ilang pagka-stress. O isgot tag stress diri gid mo gawas ang kaning kuan. Tai sa mga baktin. Pagtae sa mga baktin o sa mga anay sab, pwede po ni sila magtae basta mag-stress. Samot na kani delikado sila, bantayanan ni sila basig may lanta ni sila. So ato gid na silang obserbahan aron ma-secure nato ang ilang kalusugan. So karon guys, akong ipakita sa inyo guys no kung unsa akong inject aron ma-prevent nato in case sila magtae. So kani guys, mao ni guys oh. Sustalin L A. So pag-inject ani guys, intramuscular gyapon, I M. So sa kaunuran gyapon nga dapit guys sa baktin. So gamit ani guys aron maiwasan nato ang ilang pagtae guys. Antibiotic ni siya aron ma-prevent nato ilang pagka tae-tae. So style ni sa pag-inject guys, dosage ani one milliliter per ten kilograms body weight. May B W, body weight na siya. So, pero ang diskarte ani, magtimbang kita sa mga baktin ani. Aron ma-determine ginato, masakto ginato ang mao nga dosage. Kung pilay kuan sa baktin, timbang.
Mao ra pud nga dosage sa atong ibutang guys. Magsubra lang ta gamay, gamay lang gid nga maiwas na to ang pagka underdose. Kay kaya na to nga underdose guys aron mo effect gini siya. So pwede ta mo repeat ani after three days oh. For severe infection na gid siya. Kung naay mga kuan kining grabe problema siya mabaktin, so mag-repeat kita after three days aron ma-prevent na to ang ilang pagtae. Dungag po nato nga kuan guys, mga bitamina sa baboy sa atong nga baktin diri ah. Magkuan gyapon ta ni guys, magsagol gyapon ta sa ilang tubig. Kani Vitamin Pro gyapon guys, iwas gid siya stress sa baboy. Ah guys, so Vitamin Pro. Uban magsagol sa Apralite pero diri sa mo ah Vitamin Pro lang nag-inject naman ta og antibiotic. Likay ta overdose gyud kay lisod kay ma-overdose, ma immune sa antibiotic ang inyong mga baktin. So gida na mukubol gid ang mga baktin. So kani guys, Vitamin Pro. Si kuan na gini sila, kaning gamit na gini sila. Legit na gini mga vitamins para sa mga baktin o sa mga anay. So mao siguro to guys, unya tan-aw ta sa atong pag-inject sa mga baktin.